So good morning for this day, for this tambike, ang ating gamit ngayon is ang ating Motorstar Cafe 150. And let's see kung kamusta siya. <laughs> Bihira natin magamit si Cafe 150 kasi madalas na gamit natin is ito ating Z900. So let's go. Nakakapanibago pagka galing ka sa madalas na malaking motor, no? Biglang sobrang gaang pag ganito ginamit mo. <laughs> So again, for this tambike, no, Motorstar Cafe 150 ang gamit natin. Sa mga naghahanap ng vlog tungkol sa motor na to, ito na po, no. So short ride lang naman ito papunta sa ating usual tambike, pero at least you can be able to see the performance of the motorcycle pag tumatakbo. Although hindi naman natin to niraratrat na, no, kasi nga this is a classic bike and it's not intended for high speed. <laughs> So more on ano siya talaga, forma. So kung naririnig niyo yung tunog ng motor natin ngayon, so far wala pa siyang decibel pop. Ayan. <laughs> Marami nagtatanong paano alisin yon. Sa totoo lang, hindi ko rin alam paano sasagutin kasi I'm using my old stock na carburetor pa rin, walang palitan. Although we do have plans na nagsisimula pa lang tayo or bago pa lang itong motor natin, pero nung tumagal hindi na, okay na itong itong stock niya na carburetor kasi unang-una sa lahat, tipid sa gasolina and okay naman performance niya. Also about this motorcycle nga pala, no, maalala ko, marami nagsasabing mahirap humanap ng unit, no, for whatever reasons. And ayun, talagang tiyaga-tiyaga lang.
Kasi ako, nabili ko to way back in 20, hindi ko maalala, 2019 ba? 2019. And talagang ano, hindi lahat ng branches ng Motorstar kinikerry itong motor na to. Nakachempo lang ako dito sa branch nila sa Binangonan and binili natin ng cash. Ayan. So itong dinadaanan natin paahon to, nakatersera tayo. Kayang-kaya naman kahit mabigat akong rider. So hindi ko siya binibirit ng todo. Tama na yan, 60 lang average natin. Kasi yung gulong natin, since binili natin, all stock pa rin din. Hindi pa tayo nagpapalit. Medyo madulas nung una, pero syempre nung medyo nagagamit na, kahit papaano gumaganda na yung grip sa kalsada. Pero syempre wag pa rin tayo pakasiguro, hindi natin masabi kung ano pwede mangyari. <laughs> So kung ang takbuhan mo averaging 60 kilometers per hour, very solid to. Ako pwede pa naman siya iangat, pero on the safer end okay na ako sa 60 km per hour na takbuhan dito sa motor na to. Kasi in terms of safety features, wala, very basic talaga to. Kwarta, angat tayo konti. Paahon to, ano? So paahon tong daan, pero ayan oh, umaangat pa rin yung speed natin. So kayang-kaya. Kayang-kaya. Sa mga nagtatanong kung okay ang makina nito sa mga ahonan, ay kitang-kita nyo naman no, kanina. Ito, although paahon pa rin to, binaba ko tersera kasi lumiko tayo. Pero kahit ibabad mo to ng tersera, kahit paahon, okay lang. Sa mga ano nga, diretso kalsada, pag may mga hump, segunda lang, kayang-kaya niya, hindi mo na kailangan magprimera.
So yung mga kasama natin naka Cafe 150 before, mga nag-upgrade na. <laughs> Si Cafe 150 natin lang natira. Pagdating sa mga ganitong motor, no, ang pinaka talagang standard na dapat ginagawa ng may-ari is yung pagsunod sa scheduled maintenance. Very important yan, no? Kasi kahit mga branded naman, kung hindi mo i-maintain ng tama ang motor, talagang posibleng masira agad or hindi tumagal. So itong gamit natin, no, 4 years na siya, laban na tayo for 5 years, and so far very minimal pa lang yung mga pinapaayos natin. And yung pinapaayos natin, wala naman tayong pinapalitan na pyesa, talagang konting ano lang, adjustment lang. Like for example, yung sa foot brake natin, nag-loosen siya, no? So in-adjust lang ni Purechi Banana and okay na ngayon. Yeah. So ito yung ating Cafe 150 ng Motorstar. So kahit tanghali na, nauna pa rin tayo. <laughs> Medyo madumi, kulang sa linis, no? Pero importante sa lahat, very good working condition despite of its age na 4 years. Ayan. So tapos na tayo kumain. Makapag-vlog naman. Shing! Oh. So ito na lang mga kasama natin ngayon. Yung iba umuwi na, nauna na, no? Kasi may mga kanya-kanya lakad pa. So nandito pa yung ating Motorstar Cafe 150, Kawasaki Versys 650, Dominar 400, saka isang Duke 390. Ayan. Whew. So naitambike din natin ulit itong ating Motorstar Cafe 150. And ayan, medyo matagal na pahinga sa garahe. <laughs>